Kamusta sa lahat, mga kalamog? Flex ko lamang itong aking mga Serama. Ayan, Serama tsaka Bantex. Nak! Ito, nak! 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 Ito na ka, bilis ah. Ay, lumapit ng tatay niya. Mabugbog kasi ng mga anak. Ah, dito, bilis ah. So, ito naman yung ano, yung Serama. Flex ko lang. Pinapakain ko is yung ano, yung conditioner. Semi-conditioner siya na may mga beans. Ito yung Serama. Ito. Ito yung lalaki. Serama to.
Manay, ipaluto mo kay kami talaga na.
Ito, Serama to. Cute ah.
Wala na ako.
Dito. Di ba? Serama. Yun pa. Yun pa, yan. Yung mga Serama yun. Yan. Ah, tanda na niya, oh. Ito, halos dangkal lang, ah. Ang laki. Dangkal lang siya. Eh, malanggam na naman pala dyan. Nakapalinis sa paligid. Madumi ang paligid. Ayan. Cute. Sasabong din pala yung mga kalapate. Ayan, Baby Miles ko. First day of school. Yeah.
Yung isa lang yung kanina. Ito ililipat. Dadagdag lang lahat doon.
Ay, si Liam. Tahimik. Ganyan siya pagka first day of school. Nagmamasid lang, ah.
Naglilinis pa rin eh. Classmate! Napakasipag mo naman. Eh, laging maganda halaman yan. Eh, ikaw palang maghahalaman eh. Alright, so mapagpalang araw po sa atin lahat mga kalalamove. So, another vlog, the episode na naman, Lalamove Reyn here. Welcome back to our channel. So, service tayo dito ng mga dryer. Kasi nag-ano tayo eh, nagsuswap tayo ng mga electric fan. So, nagkaroon tayo ng isang client dito. So, nakipag-swap siya sa electric fan niya, dun sa electric fan natin nagawa. So, ito may mga pina-check up na dryer. So, tara mga kalalamove, after natin sa school, dito tayo dumiretso. So, ito yung mga dryer na pina-check up nila madam. Ayan, kaway nga pala kayo. Ayan, shoutout sa kanila.
Hi! Hi!
Ay, sa may wire muna. Yung ibang issue po ba nun? Ano po ang mga issue na iba na yan? Ayaw umandar talaga.
Ito rin, ayaw umandar. Maandar to, ba't biglang namatay?
Huminto po siya.
Baka mamaya ganyan din, no?
Sa wire lang, tingnan natin
Kasi yung ano niya, oh. Ang galing naman ng wire na yan. Ito rin sigurado. Sa dryer, yan ang unang nasisira.
Oo, kasi pagka po halimbawa naramdam niya na huminto na siya, kaya mano, kunin niya na po siya.
Diba? Ako ilang beses na ako nagka-dryer. Yung dito, oh. Yung sa ko rin ganyan, eh.
Yung iangat niya na kagad to.
Pinapalitan ko ng
Kasi pag may mga to, magbe-break na siya sa ilalim. So hindi na siya, tendency na gaganon pa, tsaka iikot. Kung malipit po yan, ayun, tumatama sa pader. Ayan, ay hila yung wire.
Ako kasi hindi nagda-dryer kaya
Pero masarap, maganda na pong dryer kaysa dun sa ano eh.
Oo.
Sa dati, di ba, pati pa natin, ano?
Kahit sabihin mo pang mainit.
eh, paano nga akong alam pambiling dryer?
Oo, kahit ng tag-init. Pagkapan, mag-ano po tayo ng murang dryer. Sige. Mag-ano ako ng murang dryer para sa mga ganyan.
Oh, pagbenta mo nga akong mura, yung 500 lang na.
Ah, sige. Sige, mga ganun, sige po. Total, para tapos swap
1K naman kamo.
Ngayon lang yung mabibili namin.
na lang.
Saka washing kamo. Second hand.
Kaya ano tayo niyan? Gagawa tayo niyan, ganun.
Ta, dapat na nag-hi ka doon sa camera. Ikaw nagluluto.
Kaway ka, Lola, ayun ah.
Hi! Ako si Lola.
Yung po kayo, yung shoutout kayo.
Katuwa ko na pala.
Shoutout po kayo, shoutout kayo sa mga babatiin ninyo, mga buong mundo.
Shout out! Oh, pabati. Buong mundo.
<laughs>
<laughs>
Nakikita po kayo buong mundo.
Ayan, oh. Tignan mo yung akin, oh.
Anong
Ah, sige.
Ne.
pangalan mo, Kwan?
Kwan po, Rainier po ang talaga pangalan ko.
Eh, ikaw.
Palayo ko dun sa amin, Boyet.
At kapatid niya si Len.
Ang kapatid ko si Len.
Len Galang.
Konsehala, Len.
Yung lumabol ng konsyala.
Parang ikaw ang lagi ko nakikita sa ano, pinanonood ko sa cellphone.
Nung nagtitinda ako ng turon.
Ganun po ba?
Pe, gawa ng ating.
Electric fan na.
Gawa na. Bakit na?
Sa mga electric fan, kailangan huwag hinahawakan sa ano, sa leeg.
Dapat kanila bibibitan.
Sa katawan niyo po hahawakan, huwag sa leeg, sa ulo. Dalas doon sisira. Babali leeg. Ay, meron sa akin pinagagawa ngayon, bali leeg.
Bali.
Papalitan ko ng ano yan, ng parts. Kaya ganyan. Aba, ano.
Ano yan, balila eh. Dito pala.
Kapag may sira po kayo mga electric fan, huwag niyo pa ano sa mga nag-ano, ano, yung dumadaan.
Dito pala sa atin.
Yung gawa, electric fan, gawa, ano, nako.
Nagpagawa ko tangay da nakaalis niya.
Pag alis niyan, sira uli yun.
Sira ulit. Nagmumotor dyan.
Huwag niyo nang pagagalaw pag gano'n. Kasi pag may mga legit na technician na gagawa, hindi na alam kung, hindi na masusundan yung ginawa nila.
Eh, hindi naman namin kasi alam na may nanggagawa dyan sa Mauli.
Ay, hindi ko na pala.
Dapat. Oh.
Pala na. Ang makapal. Yung akin na lang po.
Ito.
Kasi mano po yun eh, yung makapal eh. Kagad po yun, bumubuka.
Ah, pag makapal.
Ah, kaya pala ne.
Yung ganito, yung ganito, yung heated siya.
Meron akong nabili naman yung parang inaano ng apoy sa kuryente.
Meron po ba kayong supot dyan?
Hindi naman pala totoo yun.
May mga ganito po kayo. Makikihingi nga po kayong supot ng yelo.
Yelo.
Supot yelo ka, no?
Ate Perna. Ate.
Gamitan ko din po yun sa inyo ng ganito, ng supot, para hindi mabasa man siya.
Fernande, may ano supot yelo?
Waterproof siya.
Kumako pa ta? Yaw na mo.
Kaya nga ang ating mo.
Pilan?
Ilan daw?
Lola rin.
Balutan na.
Yun namang dryer na may nakalabas na ano sa mga kuryente, ano yun? Para saan?
Dryer. Kalabas po sa...
Yung Eureka, bago siya.
Ah, ano po yung ground lang yun.
Ganun.
Tutusok nyo sa ano yan, sa lupa. Para hindi kayo makukuryente.
Hindi pwedeng ano yun.
Isa kasi napasukan ng ano yung mga ganyan, kakaground.
Nakalabas siya, nandito, nakasabit siya.
Bukod po yung kordon na ganito, may nakalabas pa.
Ah, oo. Pero nakapulupot siya. Bago siya, hindi luma. Ano yung pwedeng i-plastic kaya yun?
Ground lang naman po yun, wala namang kuryente yun.
Ayun.
Napagawa na rin po ito.
Oo, kay kami masikan tayo, gamit.
Ikan la kaya kekan.
Oo, kami araw-araw, karami namin
Yang electric pan mi karakal ko na peng.
Sayang, huwag nyo po yung binibenta, huwag nyo bibenta electric pan nyo.
pinapaglalaba.
Swap nyo na lang sa akin.
Hindi ko alam kung alam ko lang.
Sa anak ko sayang,
Add na lang kayo ng ano, 150.
30 pesos lang binenta.
Yung
Tingnan nyo kay Kuan, no? Kay Perlax. Add lang siya ng 150 dun.
Wala na. <laughs> Lago pala lagyo na, Perlax.
Turn away.
itang kana akong electric pan na kaya malating makanya, kas ka na kita.
Ayun daw yung ano.
Sige po, akin na.
Gamitin natin dyan sa
Puro mga ganyan lang ba ginagawa mo?
Electric kettle. Basta po electronics. So, TV, hindi ko pa po kasi ma-master TV.
Electric kettle ang dami ko na natapon na eh.
Tsaka yung TV, kailangan medyo maluwag-luwag yung...
Apat na yata yung natapon ko ng electric kettle.
Ah, gumagawa ka rin ng TV?
Hindi ho, kailangan, ala akong ano, is workplace yun eh.
Ah?
Kailangan maluwang-luwang yung table mo dun. Pagka flat screen.
Oh, flat screen.
Wala lang isang tornilyo sa kabila, ano. Dito po, ano. Oo nga nalagay tornilyo.
Paano kaya? Halika. Ganun na yung uso niya. Kuryente.
Nagagamit tayo ng kuryente kay Ma'am Fernalyn, no?
<laughs>
Tingnan na natin. Baka may iba pang issue.
Ito.
Pagkakataan mo, ganyan. Ganun yun lang. Ah, sira na rin yan, preno.
Oo, diretso yan. Wala siyang preno. Naka ano, nakatakip.
Wala nang preno.
Wala nang preno yan.
Alam pala ni Ate Meda kasi sa kanya galing yun.
Ginawa nung ano, gumawa, ano, tinali. Goods naman yung kanya, i-adjust lang dito yan, no?
Oo.
Ba't tinali niya?
<laughs>
Sino ba gumawa nito?
Taga-bagong silang.
Kabit na lang yung ginanon. Hindi niya i-adjust dito, hindi niya kaya makuha. I-adjust dito. Grabe naman yung gumagawa nito. Tignan natin, no? Bakit tinali niya?
Malamang ito. Yan. Sunog na sunog yung akin. Kaya pagka ano, bigla ka ng ganito, koyo, isabit mo na lang ng gano'n, huwag niyong nang papaduro ng gano'n. Yan, oh.
Bakit kaya na tinali niya ito? Hindi naman
Kaya nasisira yan eh, sa ano. Kapag umuuga. Ay, basahan ko eh.
Wala pinda kaya spiyan sa lini na nanay ni.
Ha?
Wala pa sa lini.
Nileleke kene.
Sa limi, kapila niya pa yan. Halos muna yung bagyakin niya.
Dito nga po. Ayun, no? Adjust lang.
Hindi na
Wala na pong laman.
Wala na. Ito yung sakit ng gumagalaw.
Tapos naisip niya siguro, bumubuka din eh. Kaya ang ginawa niya, ganun. Kaya adjust natin yung kasi bumuka din.
Kahawig na itang kapatid ng Jenny. Gagawin kuryente.
Jeff.
Ne.
Hindi, madami po pala issue to eh.
Na.
Pwede yung spring dito sa loob niya. Kunat naman yan.
Ganyan na buhok mo. Ganyan na buhok mo. Paayos mo kay mama to.
Nakada pala rin. 45 lang. <clears throat> Marami din natutunan yung
Ayan, may preno na. No.
Oh.
May preno na, mami.
estudyante yan.
Ayun o. Kaya kailangan nyo ng preno dyan kasi kung hindi nyo lalagyan ng preno yan.
Ah, oo.
Matagal na.
Oh.
Ah, galing na.
Punasan mo yung ito.
Hindi nyo namin alam gumagawa. Paano po?
Ito na.
Kaya may brush ako dito.
Para malinis.
Preno natin. Oh, yun. Lakas ng brake. Parang air brake.
Para pag ginamit nila pwede.
<laughs>
Malinis.
Parang sa truck ah.
Kanya mananitang apo ko, anong bibili niya?
Tinapay.
Kaya may pako pa.
Tinapay. Tara na daw!
Naku, sasali kong dryer na
Tinapay.
Ah,
ay
May pako pa.
nakabis.
panlinis ng ano, yung maganda pala sa gamit.
Mukhang pinako pa yung loob ah.
Yung
Pinako pa po yata ng gumawa.
Sige, bili ka na kay mami.
May tinda si Mami, dali. Doon ka na lang dumaan po.
Pero kailangan ng grinder pan.
Pa, doon ka na lang dumaan.
Dalawa na.
Dito ka daan, no?
Pa.
Diyan, dito ka daan, no?
Pa.
Ano, mamaya pa, 9. 9 Maria si Joy.
Alas 8 pa.
O, 8 pa lang.
Tapos na mo. Sige, sir.
9 papasok nyo.
9 pa.
Kaya nga, hindi pa nakagayak. Kanina pa nakagayak niya.
Ha?
Eh.
Ano yung tali ko yun?
Mamaya pa.
Yan kasi bumababa na kasi.
Tignan mo sila, Elijah, oh.
Diyan.
Bumaba pa yung takip. Kaya na
Diyan.
Papahinga pa ako.
kasi yung spring.
Diyan.
Pinalo.
Diyan. Tingnan mo, oh. Natakpan mo yung camera.
Hey, mag-vlog ka.
O, mag-vlog ka muna.
Say hi!
Hi, ka mo.
Say hi to your vlog. Tanggal na. Nagkaroon ako ng solusyon dyan eh, na ano.
Ay, na yan, na-inventory.
Para hindi siya bumaba, lagyan ko ng maliit na tornilyo dito.
Ano? Maluwa iya ka ng paito na taro.
Second floor yung sinabi ko naman sa kaya, second floor yung room na kanya.
Hello, Chi. Hello, Chi.
Ay, kita na.
Ganyan na kaya kanya.
Tito Jing! May ganyan din akong sapatos.
Grade 8.
Kaya parehas tayo.
Tay, kay, nanon eh.
Matanda ya pa i-Jessica kang Milen.
Nasa ganyan ako.
Tama niya nga.
Din. Yung, alim eh, kaya mo may late.
Ako dyan. Ano nasa magaling tayo tayo? Dapat kasi
Mila ko yung ito masigla na.
Pwede yun.
Hindi, yung masigla para may piso tayo.
Takip. Ah.
Yun yung mga pako.
Pa, tayo
Ay, bumaba kagad ito kanya.
Sa washing, marami pera.
papasok mo ito. Tading may baon kang pera? Wala. Ako meron.
<clears throat> Itong dryer ko, lima na yung buwan na ito.
Chuya pa?
Ito, Hanabishi.
Niloko mo, pinasok mo, di ka nagwasintal.
May bibili ako tinapay.
Kaya abot mo na ito, Koy.
Pero kahit na nakaangat yung takip niya, under pa rin.
Magawa na.
Kasi umaangat po, hindi dumidikit yung pinaka-switch niya. O yan, kahit nakaangat na, hindi na kailangan ng tali.
Yung tiyaga mo.
Ready na.
Ayos na.
Next!
Next, next. Ito pa.
Kaya po, takip na pagalitan tayo ng may-ari.
Magkano ba yung labor?
Puros na pa mga dryer ah.
Ayan na po. Pagdating sa labor, hindi naman po tayo mahihingi ng mahal.
Meron magkasakit ko.
Share na lang po kayo.
Bahala na daw siya.
5,000 ka na.
Ang mahal lang po dito yung parts eh. Siyempre, wala naman po ako pinalit.
Wala naman siyang pinalitan.
Maliit lang. Ano po ba? Ah, ano na po ano? Pagka ano po, papalitan nyo na rin yung ng ano yan, yung spring.
Ano kung oras ninyo linapan, Nay?
Sa loob oh, natanggal na oh.
Mm.
Pagka halimbawa hindi na bumabalance yung kwan, itong dryer nyo, yung papalitan po yung spring sa loob.
Damit. Ah.
Nabibili naman sa Shopee. Ngayon pagka, oo, kasi hindi na babalance to.
Ano, spring lang, ganun sasabihin nila.
Pagka ako hindi na babalance to, kahit anong gawin niyang ano sa damit, kakalabog. Kasi minsan, ang nangyayari, ano tayo, yung siyempre mamadali, lagi na lagi ng damit, kahit na hindi pantay, pinipilit natin umikot yung dryer.
Oo.
Wag. Kasi sirain niya yung balance niya. Kagaya nga po, no, sa spring, ano. Wala na yung patigas niya.
Ayan na spring yan.
Hindi, may spring po sa loob yan. Yan yung cover. Yan yung nagpapatigas doon sa spring para yung makina niya bumalance. Hindi kumalatog-kalatog na gano'n. Pagka hindi na bumalance to, you know, sabihin nyo na lang sa may may-ari.
Gawa na.
Ano po yun, may preno na rin. Tinanggal nung gumawa.
Dalawa yan eh.
Magkano daw pabili mo ng ganyan, oh, spring?
Pagka ano no, pagka hindi na siya bumalance. Kasi may tendency na hindi nababalance po yan eh.
Ano yun, spring dryer, ganon?
Spring niya. Ah, ano ko na lang po, pagka mabubuksan natin, tapos, ere po.
Dalawa yan eh. Ayan, yung pa isa.
Oo, eto isa.
Ganyan. Yan, may preno. Yung gumawa eh, kasi didiin nyo lang po ito, ano, pagka, ano ba, hindi siya maandar, didiin nyo lang takip na.
Ah, magdidiin naman yun.
Kasi umaangat eh, di kagaya na rin, fix oh. Ah, may spring pa siya.
Bago lang yan eh.
Oo, bago ano, almost brand new.
Ilang months pa lang.
So, hindi po nga kaya nababasa. Hindi ko nyo po. Sisilong nyo yung dryer.
Magkano yung bayad mo ta? Magkano?
Kayo daw bahala.
Ayun po wala naman binalitan na pyesa.
Nababasa na yung loob po nitong ano niya, dryer.
Oo nga eh.
Kakalawang na wala.
Ano yan? Pinalitan ng makina rin eh. O yung makina ng ganon, ng micromatic.
Pinalitan na. Ah, pwede na yun.
Pero bago yan nung wala pang 2 buwan nung pinalitan yan.
Parang butas, di kaya butas yung ano niyan.
Parang defect, ano, defect, ano, factory defect.
Ito, parang butas yung gitna.
Hindi ko alam.
May kalawang. Kaya mga pinalitan nung gumawa.
Andun yung makina niyan yan eh.
Andoon.
Yung tunay na makina.
Kunin nyo nga po. Tingnan ko nga po. Baka sakaling ma-under, suswap na naman natin. May sarili po kayong technician, ano? Yung mga gumagawa na rito. Wala pa. Nakapix pala. Oy, mga kalala mo ba? Blessing! <laughs> Blessing yan. Biyaya. Ay, abot mo rin.
Saan yung sira na yun?
Titingnan natin kung ano.
Siguro ganyan din yan. Ano lang. Yung...
Pati ka mo rin kung bibili mo ka mo, napakamura.
Mama, uuwi na kayo niya.
Di pa. Di ka pa man pumapasok, uuwi ng nanay mo.
Sinira ko tuloy yung isa kong washing. Ay, dryer.
Ito ang ano, sa loob.
Sira nga yata.
Parang nasunog siguro yung kapasito. Parang nasunog. Putol yung isang wire.
Hindi. Hindi na rin pwede.
Hindi na nagagawa. Ay, hindi nagagawa.
Pag hindi gagawin, hindi pwede.
Dalawa.
Good girl ka dapat, alagi mo.
Wala na rin yung capacitor. Ando din yung isa.
Ito pala yung ano, hindi pala ito.
Ano, i-enjoy mo na.
Dalawa.
Tita Jane. Ganun talaga, excited dapat laging pumasok.
Swap na natin. Wala.
Ano, siraya talaga te.
Sira nga po.
Sira.
Wala rin nagkikibot ng ayos.
Pwede ng 25 pesos.
Nakabihis si Tita Jean.
Wala. Patay itong ano.
Sira. Hindi, pambenta na nga.
Itong orange ko eh. Orange ko ng konti oh. Pero maganda pa sana.
Bakla mo na yan, ma.
Factory defect. Oo, tingnan mo, bagong-bago.
Saan lang
Nawala kasi yung warranty niya kaya hindi maipalit ni Marlene. 2 buwan pa lang yun, nasira na.
Walang blue ang common.
Natanggal yung makina.
Putol yung isang orange.
Orange.
Tabo ko. Sayang naman kung ibebenta nyo lang po ng ano, 25 sa ano. Ibenta nyo lang yan.
Eh, hindi gumagana, kamo.
Ibenta nyo ng 25 yan.
Hindi ba gumagana? Hindi na pwede.
Hindi, putol yung isang orange eh.
Putol lang siya.
Tay, oo, ay,
Pwedeng gawin, hindi.
Ah, bibili tayo ng tornilyo.
At,
Magagawa siya, meron niyang ano eh, meron thermal fuse sa loob eh.
ayun, tornilyo lang.
Ah, gagawin din na yan.
Oo.
Tapos, bibili ka ng tornilyo para pagkakabit na ulit.
Alin tornilyo bibili?
Parang electric fan din to, eh, meron siyang thermal fuse sa loob.
Alin tornilyo bibili mo dyan?
Yung ka-size po na ito.
Ayan. Para ito.
Gagrinder rin na yan, o kaya babarin na.
O, sige, tatabi ko na lang yun.
Tabi niyo na.
Pag nasira yun, ano pagagawa ko ulit sa'yo.
Oo. Yan.
Pwede pa pala.
Bibili tayo ng thermal fuse. Pwede, pwede.
Saka kapasitor na eh.
Oo, oh, bili na lang.
Wala na yung kapasitor nito.
150 lang po yung capacitor. Spin dryer ka, pang spin dryer. Tunog eh. Pero okay na yan, buti. Sobra pa yung dating capacitor. Buti hindi niyo binigay, no?
Hindi. Dinala ko nga siya.
Gawa na natin yung mga dryer nila, mami. Lahat sila. Bigay ng pera, biyaya. So punta muna tayo rin kay ano, kay mami. Pache-check daw niya yung kanyang ano, dryer. Ay, dryer yung ano, refrigerator. Kasi hindi daw lumalamig. Biniyahe lang, hindi na lumamig. Pero dun sa anak niya na pinagkuhanan, eh okay naman. So nagyeyelo pa nga. So dito tayo. May aquarium po pala kayo. Wow, ano nakalagay? Ay, mga kuhan.
Yung isang may kwan.
Wow.
Ah, oo. Flower horn. Ganda pala. Ito yung mga kunya, tetra. Galing pala. Meron din po aquarium eh. Alright, so yung mga kalalamove, napanood nyo na po ang ating vlog for today. Salamat po sa patuloy at pagtutok ninyo at panonood sa ating mga daily vlog. So ayan, nagawa po natin yung tatlong dryer nila mother. Yan. So salamat nga po pala sa tiwala. Yan. So once again, kita-kits na lang po tayo sa sunod kong vlog. So maraming maraming salamat sa mga subscribers, viewers, share, tsaka po sa mga likers. So kita-kits na lang po tayo sa sunod kong vlog. So this is Lalamove Radio Service. Guys, good all time. Take care po mga kalalamove. Peace out.